Restocker, ano muna ang pangalan mo?
Ako po si Alex.
Okay, ang pangalan mo is Alex. What's up mga katropa, ako to si Elijah ngayon. Maglalaro tayo ng Supermarket Simulator sa mobile. And episode four ko na to. So, let's go! Kung nakikita nyo guys, sa pera ko is meron na akong two thousand three hundred dollars. Na-grind ako off cam and ang bibiling ko sana is itong panib... Ay wait lang, oh my god. Oh my god. Okay lang, sige, okay lang. Ang bibiling ko is itong growth, itong section. Bili ako nan. And bibili din ako ng license. Yan. Okay, so ano yung mga nadagdag na mga products? So, cake, dalawang cake, cereal, candy. Ay, puro siya sa ano. Puro sa shelf. Yung yogurt lang ang sa fridge. Okay, so baka makabili na naman ako ng bagong shelf. Kasi wala na to, oh. Oh my god, makakabili ako ng shelf. Okay, bibili muna ako nitong yogurt. Ilalagay ko dun sa fridge. Ilalagay ko dyan. Ang liit niya. What the hell? Okay, pa-price natin yan. So ngayon guys, nagtaas na nga din pala ako ng presyo. Hindi na yung mas mababa sa market price kasi parang nalulugi ako or parang pwede namang mas mataas sa market price eh. Hindi naman sila nagre-reklamo eh. So yan, twenty-five cents ang itataas natin sa yogurt. Okay, so ngayon guys, parang hindi magkakasya yung ano ko, pera ko kasi pag bumili ako ng shelf, two hundred dollars. Tapos bibili ako na, hindi na halos kasya oh. See? So, napag-isip-isipan ko guys. Ito. I mean, pwede naman eh. Ang gusto ko sanang kunin is two thousand dollars loan. Pero sure na ba ako dito? I mean, kailangan kasi Hindi ko makakapagreklamo yung mga customer ko eh kasi meron na akong product license pero hindi ako nakakapagbenta. So, ang gagawin ko is kukunin ko tong medium loan. So, take loan. Okay, nakuha ko na. Nakuha ko na. Let's spend wisely tong pera natin. Bibili muna ako, okay, bibili ako ng shelf. Bibili ako ng shelf. Tapos bibili pa ako ng isang yogurt para dun sa kabilang shelf. I mean fridge. Okay, ngayon. Aayusin ko tong layout ko. First is tanggalin ko na muna to dyan. Ang bala ko guys ay ilalagay ko tong mga fridge dito sa likod. Diyan. Yan. Tapos iiusog ko to ng dyan. Wait lang, iusog ko lang yan. Okay, kukunin ko to. Lalagay ko to dito. Yan. Tapos ito ay dito. And ito ay lalapit ko dito. Yan. Ay, wait lang. Isod ko pa medyo. Ipapantay ko yan dito. There you go. Okay, tapos itong dalawang shelf na to is ilalagay ko dito. Yan. Lang ilalagay, i-face ko muna to dito. Yan. Okay, dyan muna yan. And bibili na ako nung panibagong products. So, meron tayong cake. Meron din isang cake pa. Candy, cereal, and chocolate bar. Okay, bibilin ko to. Ilalagay ko siguro dito na lang. Ang price is five point seven five. So, namang cake is lalagay ko na lang dyan.
Then, ang price is four point five zero. Ito namang cake. Yung isa pang cake, two point two five. Eight is dyan. Gagawin ko tong four point two five. And itong candy is dito sa ila, sa baba. And gagawin kong four point two five. Okay ngayon, so may unti pa tayong pera. Ang balak ko is bibili na ako nung storage. Kasi kailangan mo ng storage para makapag-hire ng restocker. So, bibili ako ng storage purchase. So, saan ba yun? Sa labas ata yun eh. Okay, so ito. Itong maliit na kwarto na to. hundred dollars. Bibili ako nan. Oh, okay. Ay, wait. Dito ko ilalagay yung rack. So, ang daily wage is ninety dollars. Hiring cost is one hundred dollars. Hire na natin yan. Okay. Alam ko iba guys yung mga itsura nitong mga to sa mobile kaysa dun sa desktop or P C. Pero halos pareho lang naman eh. So, ito na yung restocker natin guys. Um, restocker, ano muna ang pangalan mo?
Ako po si Alex.
Okay, ang pangalan mo is Alex. Okay, welcome sa supermarket ko, Alex. Sana pagbutihin mo ang iyong trabaho. Bibili na lang ako ng tig-isa kung meron pa tayong pera. Yan, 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 yan. Bilhin ko yan. Pero parang hindi magkakasya eh. Kasi baka di din magkasya dun sa rack natin. Yes, yes. Okay, Zap Soda and Cola. Bibili ako nan. Spaghetti, ay six pack din. Eh, six pack. And spaghetti. And bread and cereal din. Yan. Bilhin ko yan. So, ang pagkakaalam ko is ilalagay ko lang tong mga box dito.
And kukunin na ni Alex. Yon. Okay, let's see. Tingnan natin. Ang kinuha niya yung cereal. And nice one. Nice one. Okay, lalagay ko lang ito lahat dito para i-restock lang ni Alex. Okay, so guys, meron pa tayong natitirang mga shelves. Tapos bibili, bibili ulit siguro ako ng rack. Bibili pa ako ng rack. Yan, and bibili ako ng oil. Siguro pasta din. Tapos coffee and tea.
Cheese, cheese at egg. Oil, tapos salt. Mm-hmm. Tapos siguro flour.
Tingnan natin yan. O yan, nalagay ko na lahat and nare-restock pa din naman ni Alex. And siguro dito ko na tatapusin tong video to. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. And press nyo din yung notification bell para ma-notify kayo sa mga videos na ilalabas ko. Na na-enjoy nyo? Bye-bye! Bye-bye!